S V, ano pong panalangin at debosyon nyo kay Poong Nazareno?
Ah, dati, ah, karaniwang dasal ko para sa sarili, sa pamilya, pero mga nakaraang taon po puro sa ibang tao na po, lalo na sa bayan natin. Ngayon para sa lungsod natin ng Maynila. Puro yun po ang dasal ko na magkaroon ng, ah, improvement sa pamumuhay ng mga kababayan natin.
Ah, Mayor, kanina po lumapit po kayo sa santo. Ano po yung nararamdaman?
Ah, grabe, ah, tuwing nalalapit ako sa mahal na Poong Nazareno, ah, nararamdaman ko talaga yung presensya niya. At, ah, talagang, ah, kahit sixteen years na po akong namamanata, iba pa rin yung nararamdaman ko na, na kilabot na lalo na ngayon nakita ko siya ng malapitan ng, ah, kasi karamihan, kala-, kalimitan na nakikita ko siya medyo malayo pag nagsisimba ako sa Quiapo. Kahit nung isang araw lang ako nagsimba, medyo malayo pa rin. Pero iba pa rin pag nakita mo siya. Ah, eh, ito naman eh, para maramdaman mo yung presensya ng Panginoon eh. Ah, yun yung nararamdaman ko tuwing malapit ako sa mahal na Poong Nazareno.
S V, ano pa yung mga yung mga na, mga wish mo, mga dalangin mo na natupad dahil sa pa- pagiging deboto mo sa
sixteen years po. Kasi sixteen years ago, bago ako namanata, ah, down na down ako noon. So, araw ng Nazareno noon actually eh. So, nag-ikot-ikot ako sa Maynila, nakikita ko may mga naglalakad. May problema ako, may hinahabol ako mga bayarin, may kailangan akong habuling big project na dinasal ko. Sabi ko, ah, Lord, ah, kung, ah, matutulungan mo ako, mamamanata talaga ako sa'yo habang buhay. At alam mo, talagang, ah, God works in a mysterious way. Talagang nung araw na yon, for some reason, eh, natupad agad yung dinasal ko. Natupad agad yung mga kailangan ko at nasolve yung mga problema ko. At, ah, simula nung araw na yon hanggang ngayon, nabago po yung buhay ko. Gumanda, umasenso, ah, full three hundred sixty degrees, more than that pa nga eh. Bukod dun sa mga dinasal ko, sobra-sobra po yung binigay ng Panginoon sa akin. At ngayon na nasa posisyon ako para tumulong, eh, hindi ko po kakalimutan yung mga biyayang binigay niya. At sinishare ko rin yan sa mga kababayan natin. Kaya nga po ang dasal ko ngayon, eh, hindi na po para sa sarili ko, para na po sa ibang tao.
Mayor, ano po ang ah, inyo pong ah, mensahe? Dahil bukas po, I'm sure tulad sa dati, magkakagulo na naman ang ating mga kababayan.
Ah,
Magkakaroon ng ah, ah, siksikan. Ano po ang mensahe po ninyo?
ah, wag natin na uh, kalimutan yung, ah, tunay na okasyon o tunay na diwa ng pananampalataya. Kasi nga, hindi lang siya pagsama sa Sa traslasyon o sa parada bukas, kundi yung pamumuhay. Sabi nga nila, ang pamamanata na walang gawa ay patay na pananampalataya. So, dapat hindi lang isang araw yung pananampalataya. Gawin natin siya, ah, buong, buong taon hanggang makakaya o talagang habang buhay. Ah, yun lang naman ang, ah, hinihiling ko sa, sa ating mahal na poon, na sana bigyan tayo ng lakas na gumawa ng mabuti at, ah, umiwas sa mga temptasyon kasi lahat naman tayo tao lang, nakagawa ng, ah, kasalanan. Pero sana gabayan niya tayo at, ah, masunod natin yung buhay ng mahal na Kristo.
Magkaiba pa rin po ba yung pakiramdam nung umaakyat kayo habang nag ano nagpa nagta-Traslacion at dito sa itong malapit na?
Ang Nagdadasal. Opo eh. Ibang-iba po eh.
Mm.
Ah, ang hirap ipaliwanag. Ah, mga deboto lang yung nakakaalam kasi maraming ang pumupuna na, ah, bakit kailangan pang gawin, bakit kailangan sumampa, bakit kailangan lumubid.
Mm. Mm.
Pero para sa aming mga deboto, mas nararamdaman namin yung presensya ng Panginoon.
Hmm.
Mas ramdam namin pag nagdadasal kami sa lubid, mas ramdam namin pag nahawakan namin yung krus. Kasi sobrang hirap niyang gawin.
Mm.
So, pag nalagpasan mo lahat ng hirap na yun, tapos nagawa mo, may some sense of ano eh, ah, ah, reward nung nanghawakan mo siya na parang mas mararamdaman mo yung presensya. Ah, mahirap siyang i-explain sa mga hindi naniniwala, pero sa mga naniniwala, wala nang eksplanasyon yung kailangan.
S B, lilinawin lang natin, ah, kasi baka merong magsabi na dahil tumatakbo ka sa sa politika at hina-highlight mo ang traslasyon. Eh, alam naman natin na before ka pang pumasok sa politika, eh, mamanata.
Opo, hindi naman lingid sa kaalaman ng mga tao yan eh. Pang sixteen year ko na po na deboto na mahal na Poong Nazareno. Ah, nung mga nag-uumpisa kami, two thousand ten, eleven, twelve, nine, kami ho ang nagdadala sa mahal na poon dito sa Quirino galing sa Quiapo. Truck po ng tatay ko yung ginagamit at, ah, talagang kami yung tinawagan ni Monsignor. Simula nun, alam niyo po, nung tinawagan ni Monsignor yung tatay ko para humiram ng truck para ihatid yung, ah, mahal na poon papunta rito sa Quirino, talagang nakita ko na parang yung mahal na poon mismo ang lumalapit sa amin na pinapaalala. Kasi sa totoo lang, nung dinasal ko, yung una kong dasal na sabi ko, Lord, pagbigyan mo to, pag pinagbigyan mo to, talaga mamamanata ako. Nakalimot po ako. Nakalimot ako ng isang taon. Di ba binigay niya yung dinadasal ko?
Mm.
Nakalimutan ko siya. Gaya ng,
The following year po 'yan.
Anong nangyari?
di ba nung, ah, nung unang taon na nama, sabi ko, ma-, pagbigyan mo to, mamamanata ako.
Mamamanata, oo. Mm.
Nung nakuha ko po yung mga biyaya, just like any other, ah, person, nakalimot po ako.
Mm. Hmm.
Buti na lang, after eleven months o one year, tumawag po si Monsignor mismo sa tatay ko, hinihiram yung truck namin para dalhin yung mahal na poon papunta rito. So tumawag tatay ko sa akin. Sabi niya, Nak, gusto mo ba sumama? Sabi ko, saan?
Tinawagan tayo ng, ah, Quiapo Church para hiramin yung truck natin, dalhin yung Nazareno papunta ng Quirino. So, kinilabutan ako nun. Sabi ko, "Uy, yung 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 pangako ko nakalimutan ko ngayon yung Diyos na mismo yung lumalapit para ipaalala yung pangako ko." Kaya sabi ko talagang, ah, may divine intervention na talagang sa dinami-dami na may trucks nun, kami pa yung tinawagan ni Monsignor para hiramin yung truck namin at dalhin siya rito. So, simula po nun sabi ko, "Lord, pasensya na po, I'm sorry, hinding-hindi na po ako makakalimot sa inyo." Kaya ever since, yun nga, sixteen years ago hanggang ngayon, tuloy-tuloy po yung pamamanata ko. At sabi ko nga, sobrang pasasalamat ko, hindi lang naman 'to puro hingi eh. Marami dito pasasalamat. Pasasalamat sa lahat ng biyaya niya, good health, success, mga tagumpay ko sa aking karera, sa blessings, sa mga biyayang binigay niya. At ngayon na nilagay niya ako sa posisyon para tumulong at para bumago ng mas maraming buhay. Patuloy yung pasasalamat ko at siyempre may mga dasal ako, hindi na po sa akin, more on sa mga kababayan natin, hindi lang sa Maynila, siyempre para sa lahat po.
Mm.
Mayor, yung truck po ba na pinahihiram niyo, yun pa rin ba ang ginagamit niyo?
Hindi na po, kasi mga after three, four years, ay marami rin pong gustong magsilbi sa mahal na Poon. So, ah, may mga ibang, ah, nagdadala na po. Kaya nga po, ah, sabi ko sayang, sana kami pa rin. Pero gusto ko rin naman maranasan ng mga ibang kababayan natin, kaya okay na rin po sa akin. Ang importante tuwing nadadala po siya rito sa Quirino, nandito ho kami, ah, sa pahalik bago pa magkaroon ng traslasyon.
Yung truck ba nasa inyo pa?
Andun pa rin po, andun pa rin po.
So
Ginagamit ko actually yung mga trucks na ginagamit ko, yan po yung mga lumang truck namin na na-convert ko na po into mobile clinics, mobile botika, ah, mobile kitchen. Yun na po yung ginagawa kong pangserbisyo sa mga kababayan.
I mean yung ginamit dun sa pagta-transport sa sa Nazareno yun?
Mm, mm.
Hmm.
Kasi may trucking, ah, business po kami no'n, yung tatay ko. Ah, may mga truck siya. So, yun po ang, ah, ginamit. Ngayon nung na yumao na po yung tatay ko, nung nawala siya, naiwan sa akin yung mga truck, kinonvert ko po siya into mobile clinics, mobile botika, mobile kitchen na nagbibigay ng mga libreng serbisyo, libreng gamot, libreng X-ray, lab laboratory sa mga kababayan natin sa Maynila.
Mayor, kayo pa rin ba ay ah, lalahok pa bukas? Kasama ba kayo ng marami nating mga kababayan na mag ah, ano ng lubid?
Actually, ah, talagang lalahok po ako kasi panata ko na po 'yan, ah, debosyon ko na 'yan at pinangako ko 'yan. Ah, isa 'yan sa mga paraan para makapagdasal ako ng taimtim at talagang, ah, maka-connect sa ating mahal na Poong Nazareno. Ah, ngayon po actually sinama na po ako sa kapatiran ng Hijos del Nazareno sa Basilica. So, kasama po ako.
Ano pong ginagawa ng
Yun po yung nangangalaga, pumoprotekta sa Mahal na Nazareno.
Sa Nazareno, hmm.
Ah, sila po yung nangangalaga, nagsisilbi dun sa simbahan, naghihikayat sa mga tao na mananampalataya at, ah, tuwing Traslasyon sila rin po yung nandun sa itaas ng andas.
Mm. Mm.
So, sinasama ho nila ako bukas pero iniisip ko baka sa baba na lang po ako at lulubid na lang po siguro ako.
Ano pong
Hmm.
ano pong feeling na naglalakad na naglalakad ng walang tsinelas paminsan-minsan?
Gagawin niyo ba yon? Na wala kang tsinelas bukas?
Ay, ginagawa ko na po yun for sixteen years.
Ah.
So, wala namang problema dun na batang
Saan po nagsisimula?
Hindi ka ba nasas hindi ka nasusugatan, hindi ba wala
Maynila ako, laking Sampaloc. Wala, akala ng iba masusugat ka or ano. Sa sixteen years ko, halos wala naman po akong sugat na natamo. Mga maliliit lang na mga tama lang na mga bato, pero di po ako nasugat, eh, for sixteen years.
After po nung
Alam mo, ito nga po yung ano, ito maraming magkukuwento mga deboto, sa milyon, milyon at daang libo ho yung lumalakad at, ah, sumasama sa prosesyon. Bihira naman yung nasusugatan, eh. Yun, eh, 'pag may mga aksidente lang, pero yung mga sanay na sanay na ho, yung mga nakapaa, wala, nadudumihan lang naman siya, nahuhugasan. At minsan di namin nararamdaman kung may maliliit man na sugat.
Oo nga.
Kasama na ho yun sa panata namin, ah, kasama yun sa sakripisyo at gusto namin na the more na may nahihirapan kami, feeling ko mas malaki yung sakripisyo, mas malaki ho yung, ah, ah, parang, ah, blessing o tagumpay na nakakamit namin pagkatapos ng Traslasyon.
Blessing.
Mas masarap yung pakiramdam kumbaga. Mas matindi yung naging sakripisyo mo, mas masarap sa pakiramdam.
Sisimulan niyo ba dito sa...
Mas masakit pa yung mabigo sa pag-ibig.
<laughs> Mas masakit pa yun.
Um, <clears throat> Mayor, sisimulan niyo ba ang ah, pagsama sa prosesyon mula rito sa Luneta hanggang maihatid?
<laughs> Opo, ah, simula po mamayang gabi 'andito na ho kami tapos alas dose ng, ah, mid ah, ng ano, hatinggabi, alas dose may misa ho. twelve to one tapos magsisi mag-aantay kami ng ilang oras, magsisimula na ho yung prosesyon ng alas singko. So, simula alas singko hanggang madala na namin sa Quiapo yung, ah, mahal na Poon, yung andas. Sana abutin ng, ah, mas mabilis pero minsan umaabot ng more than, ah, fifteen or twenty hours siya. So, depende po. So, wala na pong tulugan 'yan simula mamayang gabi hanggang bukas.
So, hindi ka na rin tutulog?
Si Rhian po ba na eh, na nahahatak niyo rin or na
Ah, wala. Iba naman po, ah, ah, nagdadasal lang, ah, minsan sumasama sa mga dasal, pero iba po itong sa Nazareno, eh, kami lang po ito.
Mm. Mm.
Mayor, kasi pag sa Dungaw, doon sa San Sebastian, nag-iiyakan ang mga tao.
Oo. Mm.
Ano ang feeling niyo kapag ah, may dungaw na at tumapat na po doon sa San Sebastian yung Nazareno?
Ah, iba rin iba rin yung pakiramdam kasi sa totoo lang bago po ako naging, ah, debotong Nazareno, deboto po ako ng La Naval.
Hmm, mm.
Opo, ah, Marian po ako kasi nga lumaki ako sa Santo Domingo Church, dun po ako nag-aral.
Mm.
So, Our Lady of La Naval yung araw-araw na pinupuntahan ko pagkatapos ng klase ko, diretso talaga ako sa simbahan ng La Naval.
Mm.
Ah, sabi ko nga nung, ah, pa twenty-six years old po ako nagsimulang mamanata sa mahal na Poong Nazareno at ngayon na forty-two na ako, eh, tuloy-tuloy pa rin po yung pamamanata.
Hmm.
So, tuwing nagkikita si Mama Mary tsaka si Jesus Naza- Nazarene, eh, iba rin yung pakiramdam na nagsama yung dalawang dinadasalan ko, hinihingan ko ng guidance at, ah, pasasalamat.
Ano pa ba ibang mga divine intervention maliban doon sa binanggit mo na tinawag ka, ginamit ang truck?
Alam niyo po, ah, kung alam niyo yung buhay ko, galing po ako sa wala, eh. Para malagay ako dito sa sitwasyon ko na sobra-sobrang blessing. Mga hindi ko inakalang mga mangyayari sa buhay ko, nagkaroon ako ng isang multinational company, ah, nagha-handle ako ng mga international brands, nagkaroon ako ng T V show, nagkaroon ako ng magandang pamilya, healthy yung mga anak ko, healthy na pangangatawan. Tas ngayon mabibigyan ako ng, ah, pagkakataon
Na hindi mo inakala noon na mangyayari.
na hindi ko inakala. Ngayon magkakaroon ng pagkakataon na magsilbi sa Maynila.
Mm.
Ngayon naging congressman pa ako, tas ngayon nga pwede akong magsilbi sa mga kababayan ko sa Maynila.
Mm.
Sobra-sobra ho para sa isang bata na lumaki lang ng Sampaloc, galing sa wala, nangarap, nagsumikap.
Mm.
Ngayon sa biyaya ho ng Panginoon, eh, sa Kanya ko talaga inaalay lahat ng biyayang 'yan, lahat ng binigay niya sa akin na sobra-sobra. Alam ko lahat 'yan galing sa Kanya, galing sa mga dasal ko. Kaya nga patuloy ako namamanata kasi halos lahat ng dinasal ko, tinupad niya at sobra-sobra pa.
Pagdating ba sa love life, pinagdadasal mo?
Ay, opo. <laughs> Pinagdasal ko rin po 'yan.
<chuckles>
Isa 'yan sa mga pinagdasal ko na sana makatagpo tayo ng, ah, right partner at, ah, na magmamahal sa atin, na susuportahan tayo sa kahit anong mga, ah, proyekto o mga desisyon sa buhay at ayun, natagpuan natin kay Rhian 'yan.
So pagdating ba ni, ni Rhian sa buhay mo ay divine intervention din?
Hindi ko siguro po, lahat naman ng nangyayari sa buhay natin, eh, kagustuhan ng nasa itaas, eh. So siguro, ah, kasama po 'yan. Sabi ko nga, hindi lang naman sa karera sa buhay, karera sa business, pero pati na rin sa mga personal na personal na ano po, na personal love life kasama na rin siguro.
S B, yung mga pupunta ng dadalo ng traslasyon, ano ba yung mga dapat nilang gawin at ang mga dapat nilang isaisip sa pagdalo sa, ah, pag, pagsama sa, sa parada sa traslasyon?
Basta sinasabi ko nga, basta 'wag nating, ah, kakalimutan yung tunay na diwa ng, ah, pananampalataya natin kung bakit tayo nandito, bakit tayo naging deboto, 'wag nating kalimutan yung koneksyon natin, yung pagdarasal natin. Kasi minsan marami na pong sumasama, marami ring mga gusto lang maki makisama, 'wag natin curious lang, alamin natin yung tunay na diwa ng traslasyon at yung tunay na pananampalataya ng isang deboto.
Curious lang.
Sabi ko nga kanina, ang pananampalataya na walang gawa ay patay na pananampalataya. So kailangan isabuhay natin, hindi lang sa isang araw, kundi sa buong buhay natin yung pagiging deboto ng mahal na Poong Nazareno.
Mayor, last question ko na to. Sino at ano ang itim na Nazareno para sa iyo?
Tagapagligtas ang magbibigay ng, ah, buhay na walang hanggan at, ah, pinakaimportante yung nagsalba sa atin. Namatay, is nabuhay at sinalba tayo sa mga kasalanan natin. Yan ang pinakadiwa sa akin ng mahal na Poong Nazareno.
Thank you po, Mayor.
Salamat po.